Ayan, hindi muna tayo magluluto ngayon dahil meron ako ipakikita sa inyo na dalawang napakagandang helmet. Ito mga ka-taste buds, nandito sa aking likod ang dalawang napakagandang helmet. Isang SEC na helmet at isang EVO helmet. Ayan. Pakita ko sa inyo maigi. Mga boss, ito yung pakikita ko sa inyo. Meron tayo ditong brand new na napakagandang SEC na half face na helmet. Napakaganda niyan. At napakatibay ng helmet na to. Ayan, oh. At ito naman yung EVO helmet na modular. Ayan, napakaganda rin yan. Bagong bago yan. Eto, unahin na natin tong half face ng SEC. Ayan. So, una sa lahat, napakaganda ng itsura niyan. Pero, ang maganda dyan, ipakita ko muna sa inyo yung, kumbaga, ano yung nasa loob ng box ng SEC kapag binili. So, ito nga pala yung SEC na Relax. Yan. So, buksan natin to. So, syempre, nabuksan ko na to, di ba? Kaya pakikita ko na lang sa inyo kung ano yung kasama nitong mga freebies. So, meron ditong, syempre, yung lalagyanan mismo ng helmet. Ayan, meron pa yan tatak ng SEC. Napakaganda niyan. Ayan. And then, meron din itong kasamang face mask. At ito pa yung isang lalagyanan ng helmet. And meron na rin yung kasamang clear visor ng SEC. Ang ganda niya, no? Ayan, lagay natin dito sa box. Ayan. So ngayon, ito namang EVO. So ipakita ko sa inyo kung ano ang mga kasama nito sa loob ng box kapag binili, yung mga freebies. So syempre nabuksan ko na rito katulad ng SEC na helmet. So ayan, puro bago yan. So ito yung kasama niya. So meron din tong face mask, katulad din nun nung SEC. And meron din tong free na clear visor and sticker. At nga pala yung SEC, meron din nga pala yung sticker. And syempre yung lalagyanan ng helmet na napakaganda, na may tatak na EVO helmet. Ayan. Ang ganda oh. Pakita ko sa inyo ang box. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ayan. Napakaganda ng box ng SEC. Siyempre, box check muna tayo. Tingnan nyo kung gaano kaganda yan, di ba? Ayan. Siyempre, kailangan natin yan ipakita. O, di ba? Ganda. Ayan, sa ibabaw, merong tatak na EVO. Ayan, ganyan kaganda. So nga pala yung helmet ito ay modular, ah. Ayan. Ito mga ka-taste buds, yung sticker ng SEC. Ito mismo yung helmet ng SEC. Half face na helmet. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Pati yung kanyang visor, napakaganda. O, di ba mga ka-taste buds? So ayan.
At saka ito nga pala yung iba pa niyang mga freebies bukod dun sa sticker kanina na pinakita ko sa inyo na meron din tong ayan, meron din yung ganyan, dinidikit. Pwede rin niyang itornilyo, pero hindi ko na yan tinornilyo kasi baka masira yung ano, yung mismong helmet, di ba? So ayan, half face to, pakita ko sa inyo. Ayan, ganyan siya kaganda. Half face na dual visor. So ina-adjust yan dito. So ayan, ganyan kaganda yan. Diba? At pati yung kanyang foam, napakaganda. And quick release na rin to. Ayan. And syempre, kumpleto yan. Ganda ng tatak, oh. SEC. Pati dito sa gilid, may tatak siyang SEC. Ayan. Pati dito. So ito nga pala yung ano, SEC na Relux. Ayan, napakaganda nito. Ayan, oh. Ayan, dapat pala ganitong ano para kitang-kita. Ayan mga ano. Ayan mga ka-taste buds, napakaganda niyan. Pag sinuot, size nga pala nito large. Ayan. Aggressive din yung itsura niya kapag naka ano, kapag nakasuot sa ulo, aggressive. Ayan. So ngayon naman yung Evo. Ayan, so ito naman yung Evo, mga ka-taste buds. Tingnan nyo naman kung gaanong kaganda yan. Pati yung kanyang ano, lens, napakaganda din ng lens. At syempre pinakita ko na rin sa inyo kanina yung kasama nitong ano, visor, yung clear visor. Napakaganda nun. Pero syempre ito muna yung ilalagay ko, ito muna yung gagamitin ko. Ayan. Kasi kung gagamitin nyo naman ito ng gabi, o kaya ng mga madaling araw, pwede nyo naman itaas na ganyan yan. Di ba? Ang ganda ng itsura. And syempre ano na rin to. Ayan, dual visor na rin. Napakaganda ng itsura. Di ba? Ayan. Ayan muna natin. Ayan. At syempre modular to. Ito yung pinaka ano niya, pinaka button para iangat itong ano, itong buo. Ayan, iyan muna natin to. Ayan, pindutin natin. Yun. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Diba? Ang size nga pala nito ay double XL. Ayan, no. Double XL yung size ko. Ayan, kumpleto na rin yan. And quick release na yan mga ka-taste buds. O, diba? Napakaganda din ng quality. Napakaganda ng foam. Ayan. Ang ganda niya, no? Kaya para sa inyo, mga ka-taste buds, anong mas maganda? Itong tag dito, itong Evo. Ay, itong ano, itong SEC na half face o itong EVO na modular. Pwede rin siyang i-half face kasi modular naman to. Ayan. Ang kagandahan ng modular, kung gusto mo ng half face, di igaganyan mo lang yan. Kung gusto mo ng full face, baba mo yung ano, di ba? Parehas silang maganda. Parehas aggressive, parehas matibay. Ayan. At quality quality. Para sa akin, parehas sila ng quality. Ayan. Napakaganda. Magsimula na ba tayo mag-vlog ng ano, tungkol sa motor? <laughs> Ayan, no? Haluan natin ng motor yung ating ano, channel, di ba? So ayan. Ang ganda niya, no?